Kayo, magaganda oh. Saging, saging, treinta lang ang kilo. Saging, saging, treinta lang ang kilo. Saging berde, treinta lang ang kilo. Pili na po kayo. Saging, saging, treinta lang ang kilo.
Saging,
Saging berde, treinta lang ang kilo.
Saging,
Saging, saging, treinta lang ang kilo.
Pili na po ko. Ang gaganda po.
Saging berde, treinta lang ang kilo. Pili na po kayo.
Ang ganda po, ang gaganda. Oh.
Saging, saging, treinta lang ang kilo.
Saging,
Saging berde, treinta lang ang kilo.
Saging,
Saging, saging, treinta lang ang kilo. Pili na po kayo.
Ang gaganda, ang gaganda. Oh.
Saging, saging, treinta lang ang kilo. Saging, berde, treinta lang ang kilo.
Saging, saging, di na ako matulog sa'yo.
Pili na po kayo. Magaganda oh.
Ang gaganda oh.
Saging, treinta lang ang kilo.
Saging, saging, pili na po kayo.
Saging, treinta lang ang kilo.
Saging, saging, di na ako natulog sa'yo. Saging, saging, di na ako natulog sa'yo.
Saging, berde, treinta lang ang kilo. Pili na po kayo.
Panggabi kami, di na ako natulog kasi tupating ka. Saging, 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 trenta lang ang kilo.
Saging, saging, treinta lang ang kilo. Saging berde, treinta lang ang kilo. Saging.